May problema ba sa amoy ng kilikili? Huwag mag-alala. Alam nyo ba na may mga halamang gamot sa bahay na pwedeng gamitin para mapanatiling fresh at confident ang underarms mo? Alamin natin ang limang halamang gamot na pampabango ng kilikili. Unang halamang gamot, bayabas. Alam nyo ba na ang dahon ng bayabas ay may antibacterial properties? Kaya nitong pigilan ang bakterya na nagiging sanhi ng mabahong kilikili. Simple lang gamitin. Pakuluan ang ilang pirasong dahon ng bayabas sa tubig. Pagkatapos lumamig, gamitin itong panghugas sa kilikili araw-araw. Pwede rin ay extract ang katas ng dahon at ipahid sa kilikili gamit ang bulak. Siguradong fresh ka buong araw. Pangalawa, kalamansi. Isa ito sa mga pinakasikat na natural na deodorizer at pampaputi. Bukod sa amoy, kayang alisin ng kalamansi ang dead skin cells sa kilikili. Ganito lang ang paggamit, pigain ang kalamansi at gamitin ang katas bilang pangpahid sa kilikili. Maghintay ng sampu hanggang labinlima minuto bago banlawan. Pero tandaan, kung sensitive ang balat mo, subukan muna ito sa maliit na bahagi ng balat para maiwasan ang pangangati. Pangatlo, aloe vera. Bukod sa pampaganda ng balat at buhok, may antibacterial at anti-inflammatory properties ito na perfect para sa kilikili. Kunin lang ang natural gel mula sa dahon at ipahid sa kilikili. Hayaan ito ng ten minutes bago hugasan. Bonus pa, nakakatulong din ito na mapanatili ang lambot at moisture ng balat sa kilikili. Susunod, sambong. Kilala ito bilang halamang gamot sa maraming sakit, pero alam nyo bang kaya rin itong labanan ang body odor? Pakuluan lang ang dahon ng sambong at gamitin ang tubig bilang panghugas sa kilikili. Siguradong malinis at amoy fresh ka buong araw. May bonus benefits din ito para sa kalusugan, kaya sulit na sulit gamitin. At panghuli, tanglad o lemongrass. Kilala ito sa mabangong amoy at antibacterial properties. Hindi lang ito pampabango sa pagkain, pwede rin sa kilikili. Pakuluan lang ang tanglad, palamigan, at gamitin bilang panghugas. Pwede rin itong gawing steam bath para sa katawan. Sobrang bango at refreshing. Subukan ito bago umalis ng bahay para sa dagdag na confidence. At yan ang limang halamang gamot na pampabango ng kilikili. Lahat ng ito ay natural, mura, at madaling hanapin sa bahay. Kung gusto mo pa ng ganitong tips, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Salamat sa panonood.